Ang topic natin ngayon is kung paano binago ni YouTube ang buhay ko. Hindi pa naman ako kumikita dito kay YouTube, pero somehow may mga aspect ng buhay ko na binago si YouTube. Bara-bara lang yung ano eh, pananalita ko. Yung parang hindi ko pinag-iisipan yung mga sinasabi ko, guys. Parang pang ano lang, pang squatter lang na ano eh, na pananalita yung mga binibitawan ko dati. Tas nung nag-YouTube na ako, na parang na-realize ko eh, parang kailangan kong i-adjust yung ano ko, mga sinasabi ko. Kasi dito kay YouTube, guys, iba-ibang tao yung makakapanood sa iyo eh. Iba-ibang kontinente yung kayang abutin itong application na to. Kaya yun, yun yung natutunan ko kay YouTube, guys. Professional ka dapat sa pananalita mo. At yung sabihin natin yung sa pananamit, guys eh. Kasi yun yung the way kung paano mo i-represent yung sarili mo. Paano mo i-package yung ganito, yung video. Itong video na to, ipapackage ko pa to eh. Gagawan ko pa to ng thumbnail, gagawan ko pa to ng title, gagawan ko pa to ng hook. Uh, eh, nag-isip pa ako ng concept kung paano ko to i- i-execute. Kung saan ako, kung saan ako magbibideo na tahimik, kung saan may magandang lightings, na professionalism <laughs> yung ginamit ko dito eh, bago ko siya ginawa. Yun, nag- naggamit pa ako ng mic, nagpolo pa ako. Yun yung mga natutunan ko kay YouTube, guys, professionally. Binago talaga ako ni YouTube. Dati wala akong pakialam sa suot ko eh. Kahit yung bacon na ano, neckline, su- susuotin ko yan. Ka- kaso hindi pwede eh. Dapat palaging malupit ng suit ko kasi anytime pag naisipan ko mag- mag-video, ready na eh. Pati itong mic ko, lagi itong nasa bulsa ko kasi kapag may naisip akong ideya, yun, shoot agad. Parang itong YouTube, guys, na-build niya yung discipline ko dito eh. Yun yung isa sa mga maganda kay YouTube. Binago niya yung buhay ko talaga. Hindi pa ano financially, ano pa lang siya, professional, professionally, yun, binago niya buhay ko.
Kaya kung hindi ka pa nag-i-start mag-YouTube, mag-start ka na para mabago na rin ang buhay mo. So, kung may natutunan ka sa video na to guys, huwag mong kalimutang i-subscribe. Comment ka naman din sa baba kung anong natutunan mo sa pag-YouTube. Yun. Like mo na rin yung ano natin guys, para updated ka sa mga susunod nating ibabagsak na upload. So, hanggang dito na lang ha. Paalam.